Pinapaubaya. Pinapaubaya ko na sa kanya.
Very good!
Ang saya-saya ni Ruffa. Hello?
Oy, ba't kayo natulog?
Wake up.
Oy!
Yeah.
Tapos na! Pa Ay, ta sorry, sorry. Nakatulog kami ni Kuya Jong.
Gra.
Palakpakan natin, Moira as Ruffa Mae. Ay, baligtad pala.
Yeah.
Ruffa Mae as Moira.
Rupa Moira.
Moira.
Ano?
Rupa Moira.
Yan na nga. Hello. Ano sabi ko sa'yo ngayong araw? Oh, okay ba?
Moira.
Ganda.
Ang saya-saya.
Sobrang saya. Patingin, Moira, patingin nga ng masaya.
Patingin nga ng masaya.
Happy.
Bumati ka mo sa ating mga kapamilyars.
Hello.
Um,
Alam mo, alam mo, pag pinanood mo talaga yung performance niya, mapapamoira ka talaga.
mm. Oo.
Yes!
Hindi ko talaga kaya si Seryoso.
Sa galing, sa galing.
Sobra.
Nakakatawa.
Alam mo, ang maganda rito, nakuha mo eh. Nakuha mo yung background. Ito, ginamit niya to sa, nag-camping sila, ginamit niya to eh.
At saka, ramdam na ramdam mo yung bawat lyrics. Yung sinabi niyang, ako ang nauna.
Ay!
Nauna talaga sa music.
Nauna, nauna sa to, sa ano, music.
Hindi ko na nadidinig kasi minsan maingay din eh.
Oh, Moira!
Oh, Moira, bawal, bawal.
Moira!
Hindi ko na nadidinig. Kasi nga, maingay.
Yes. Yes.
Maingay siya.
Since nagmo-Moira ka na, bakit hindi natin pa-actingin ng totoo si Moira?
Oh. Acting!
Yes, kung talagang makukuha niya ba si Ruffa Mae? <laughs>
<laughs> Hindi! Moira! Makukuha niya pa si Moira.
Ah, ay, si, si, si Moira talaga.
Ah.
Magbigay tayo ng uh, sitwasyon.
Oh, halimbawa, sample lang. Halimbawa, si Moira may nakitang multo. Paano reaction niya tsaka yung salita niya?
Oh, my ghost.
Grabe.
Ganun pala. Eh, eh paano kung si Moira eh, nakagat ng aso? Paano?
Ouch! Aray.
Oh, paano pag si Moira nakita niya yung crush niya?
Bakit?
Bakit ganun yung reaction mo?
Bakit?
Ay, ganun ako magka-crush eh.
Ay, gumagano'n. Hindi, si Moira! As Moira.
Hindi kaya nga.
Ay, ay gumaganon.
Cover your mouth.
O, ito ha, hanggang matapos ang mag-perform lahat ng mga performances, dapat as Moira lang si Ruffa Mae, ha?
Okay.
Kasi alam mo kung bakit. Pag nag bumalik ka ng Ruffa Mae, babawasan ka ng one point.
Yes.
One point na nga lang score mo, babawasan. <laughs>
Wag daw. Ano, point five na lang? Hindi, dapat, o oh, yun, na deal tayo dapat, ha, as Moira ka, itong buong two weeks na to, ha, Moy, as Moira, ha?
Yes.
Uh, okay.
O, kasi babawasan.
Kasi, kasi nag-i-enjoy yung mga kapamilya.
Natin, di ba?
Yes!